Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, bali kadadating lang po namin ni Bossing. Galing po kami sa bayan at kumuha po kami ng mga perang padala po ng ating mga butihing subscribers na gusto pong magpaabot ng tulong kana Adjaw. Yan, thank you so much po kay Ma'am Marites at Sir Conrad ng Texas, U S A. Sila po ay nagpadala ng dalawang libo. Kay Ma'am Connie and Sir Ronald ng Qatar, sila po ay nagpadala ng three thousand. At kay Ma'am Caridad Payumo, siya po ay nag-send sa aking GCash ng five hundred. Kay Tita Letty, siya po ay nagpadala po ng twenty thousand. At kay Ma'am Erlinda Sulueta, siya po ay nag-send po sa aking comment section ng twenty-four point nine nine dollars. At kay Ma'am Karen Martin, siya po ay nag-send po ng twenty point nine nine dollars. At si Sir Ro- Roland Feliciano, siya po ay nag-send din ng fourteen point nine nine dollars. Bali, ito naman po ay papasok po sa aking account sa next month pa po. Ay ibibigay ko na po kay Adjaw. At yun naman pong mga dollars na padala po nila, yun po ikakaltasan pa ng tax. Nasa, hindi ko po maano kung fifteen to thirty percent po ang kakaltasin. Ayan, bali kay Ma'am Erlinda po ay one thousand. Kay Ma'am Karen Martin ay eight hundred thirty-seven. Kay Sir Roland ay Roland Feliciano ay nasa five hundred ninety-eight po. Total po na twenty-seven thousand nine hundred thirty-five. Ayan, bali twenty-eight K po yung ibibigay ko po kay Adjaw. At Adjaw, meron nga pala tayong buting mga subscriber na nagpapaabot uli sa iyo ng tulong. Si Ma'am Marites at Sir Conrad, dalawang libo.
God bless po.
Si Ma'am Connie at si Sir Ronald, nagpapaabot sa iyo ng tatlong libo.
God bless po.
Tapos ay si Ma'am Caridad Payomo ay nagpapaabot ng five hundred.
God bless po.
Tapos ay si Tita Letty ay nagpapaabot sa iyo ng twenty thousand.
God bless po, Tita Leti.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
God bless po, Tita Leti.
Tapos ay si Ma'am Erlinda Solueta. Ito ay dalawang beses nang nag-send sa aking comment section. Ay nagpadala uli ng twenty-four point nine nine dollars. Ay ang palitan naman dito sa atin ay fifty-seven. Ayun naman ay kakaltasan pa ng tax sa U S at saka dito sa atin ay ito, one thousand.
God bless po.
Tapos ay si Ma'am Karen Martin ay nagpadala ng twenty point nine nine. Yun ay sa comment section ko rin. Tapos ay itong si Sir Ronald Roland Feliciano ay nagpadala ng fourteen point nine nine dollars. Sa comment section ko rin iyon. Ay ano ah, yun naman ay, yun nga, yun ay papasok sa aking account ay sa next month pa ay akin ang ibibigay sa iyo. Ayun naman pati ay may mga kaltas pa ng tax. Bali yung kay Ma'am Karen Martin nga pala eight hundred thirty-seven, tapos yung kay Sir Roland Feliciano ay five hundred ninety-eight. Yan, bali twenty-seven thousand nine hundred thirty-seven.
God bless po kayo sa inyong lahat.
And God bless po sa lahat po ng mga nagpapaabot po ng tulong kay Adjaw. Napakalaking tulong po iyan. Papakita ko lang po si Lolo Daddy. Siya po ay nandito. Simula po nung nawala po si Jojo ay siya po ay lagi pong nandito. Hindi ko lang po ipinapakita at ako'y medyo nahihiya rin pong mag-video dito po sa kanila. Lahat po ng kapatid po ni Jojo ay nandito. Yun lang pong nasa ibang bansa po ang wala.
Hindi, hindi ka maliligo. Ililigo kita dito. Maliligo ka?
Hmm. <laughs> Si Bossing po ay nagtitilad na rin po dito ng ilang manok iyan? Apat na manok po yan. Nandito po si Nachula. Kanina pa kayo?
Dadating din lang.
Kami, kami po ay namigay ng invitation. Kadadating-dating lang namin. Ay, nandito pala si Nachula. Ang ate Haisen, wala pa.
Wala pa, pupunta rin daw.
Ay, yata. Ah. Pinadala sa akin yung ano ay, yung dress na isusuot ay. Yun nga palang invitation ng nanay ni Seth. Dito ko na lang binigay. Umulan na po ng pagkalakas-lakas. Grabe.
Mahigit kami hindi inabot ng ulan. Pagkadating-dating namin, ay saka po umulan ng napakalakas. Mahigit lahat kami hindi inabot ni Bossing ng ulan. Woo, grabe. Natulog. <laughs> Lilipat, natulog.
Kita mo, sa akala mo,
Paghawak mo baka mapigtas ka lang ay.
Ay,
Grabe po ngayon tao.
hindi ko napansin na ikaw kalaban. Akala ko ikaw kalaban. At kami ako kasi
Nandito rin po si Becca. Ang Kuya Eric pupunta. Kanina po yung malakas ang ulan eh, baka hindi na po sumunod.
Dito ka dyan sa Emil.
Wala. Ayan po, bali nagpasama po ako dito sa pamangking kabagaindong ni Jojo. Sa labasan po, na doon na raw po yung suman from Teacher Hilda ng Antipolo City po. Ayan po, at nandito na po kami sa highway. Ayun yata, ah. Teka, tayo lang lalapit. Sa inyo po pinadala yung suman? Oo. Dito na nga po pala. Ayan, salamat po.
Meron pa po, ma'am.
Ah, meron pa po.
Apo.
Ah, ito makikiano nga. Oh, naulan pati. Tinatagitian na. Ayan po, ano, ah, bayad na.
Apo, pwede.
Sige, salamat po.
Thank you po.
Sige po, salamat po, kuya.
Sige po, thank you po.
Ayan po, thank you po kay Teacher Hilda. Nakuha na po namin yung suman. Kami po ipabalik na po sa bahay.
Gitna na lang natay ang isa. Ito po ay mga sumang ibos. Galing po ng Antipolo. Lumakas na po ang ulan. Ay, lahat kami na dito na sa bahay. Ayan po, Teacher Hilda. Natanggap ko na po yung padala po ninyong sumang ibos. Ayan, thank you so much po. Pwede pa po sa isang plastic. Tara, dalhin natin doon indong doon para maka, makapagkape. Oo. Ito daw po ay dito. Sa Kanadyaw. Si Adjaw ay tulog na. Ay, pagtulog na, hayaan mo na. Ah. Pangkape daw itong suman. Ah, galing Antipolo.
Ba dinayo ng sumang Antipolo ang infanta no?
Ah, ah.
Taga Antipolo.
Ah, pangkape. May nagpadala lang na subscriber. Ah. Yan, bali, nakuha na po natin yung mga suman na galing po sa Antipolo. At ito po ay pinadala ng isa sa ating mga butihing subscribers, si Ma'am Hilda ng Antipolo City at Teresa Rizal. Ayan, bali ako po ipinagbukod ni Ma'am Hilda sa isang plastic. Kuhain ko daw po ito. So maraming salamat po, Teacher Hilda. At ito po, mga sumang ibos. Masarap po ito at natikman ko na. Sila po ay nagpadala na din po dati noon. Sila po ay pumasyal po dati sa Nakar ay may pinabigay din po mga ganito. Sumang ibos. Ito po ay one hundred piraso. Mga bagong luto daw po. Maraming maraming salamat po, Teacher Hilda. Talagang sobrang na-appreciate po namin ang inyo pong effort na pagpapadala po nitong suman. Tamang-tama po at pagkakape po ngayong umaga ay meron pong suman. Sakto po sa kape. Mm.
Masarap po. Para din pong suman dito sa amin sa Infanta. Kaya lang ay yung suman po namin dito sa Infanta ay medyo may ano po, may asukal na po iyon. Masarap po. Bagong luto daw po ito. Kanina mga four thirty nagising po ako ay may tumatawag. Hindi ko nga lang po nasagot dahil sobrang hina po ng signal po dito sa amin. Ayun ay nakachat ko naman po si Ma'am Hilda at ang sabi nandun nga daw po sa may highway. Buti na lang po at yung pamangkin po ni Jojo ay gising pa ay ako po'y nagpasama para kuhain po doon sa labasan. Si Ajo po'y bali tulog pa ay iniwan ko na lang po doon sa kapatid po ni Jojo para may pangkape po doon. And God bless po sa inyo, Teacher Hilda. Sobrang na-appreciate po namin yung iyong effort na talaga naman pong nag-abang ka pa ng sasakyan, naghanap ka pa po ng masasakyan nitong suman para makapagpadala ka po dito. Thank you po, Teacher Hilda. Adyaw na, diyan na nga pala yung mga suman. Ayan ay galing kay Ma'am Hilda ng Antipolo City.
Ano po, God bless po.
Ayan, ah, ah, ah. Pagkakape ay nang may pangkape.
God bless po, Ma'am Hilda. Malala, mako na, malalaki.
Mm-mm. Mga bagong luto daw iyan.
Baka ito yung sinasawsaw sa asukal. Hindi, yung matabang.
Oo. Pwede rin eh. Pag ayaw naman ng matamis, eh di kahit hindi isawsaw. At yan nga po pala yung tatay po ni Jojo, si Lolo Daddy po.
Kapatapos na may kapehan eh.
Ah. Mamaya pong alauna ang libing po ni Jojo. At yan po yung ating mga ipapamerienda mamaya sa mga makipaglibing. Ayan. God bless po kay Tita C ng Las Vegas. Siya po yung nag-sponsor po nitong papamerienda po natin mamaya.
Pagtatanggalin na ito. Hmm, tatanggalin na ngayon.
Yung pong mga istro ay ginugupit-gupit na po.
Nasa na wala na.
Pinaghihiwa-hiwalay na po yung mga
Hmm.
istro po ng sesto.
Pati mga ako na, ay pagkuhan-kuhanin na dapat. Para yung umaigi ah.
Tinanggal na rin po yung tarapal. Pinalag na po. Bali, natanggal na po yung ano ah, mga tent. At sila po yung nagkakape na.
Opo, ma'am.
Sige, ako nagkain na kanina.
Masarap po yung suman.
Yan daw ay bagong luto.
Mm, malambot nga po pati.
Si Jojo po ay hahatid na po sa kanyang huling hantungan. Nandito na po yung sasakyan po. Idadaan muna po sa simbahan si Jojo.
Madalas nating maramdaman ang bigat ng lungkot at kawalan, lalo na kapag isang tao na mahal natin ay tuluyan na namaalam sa ating piling. Ngunit sa ating Ebanghelyo napakinggan, ipinapaabot sa atin ng Panginoon Hesus ang mga salitang nagbibigay pag-asa at kapanatagan.
Dito na po kami sa sementeryo. At yung pong ibang mga nakipaglibing ay nag-uuwian na rin po. Oh.
Ikaw, anak na sumana?
Tiya, ikaw po. Sisto po. Suman. Suman po. Ikaw po, suman po.
Yun, may tinapay din eh. Teka daw sa vlog. Ay po. Vlog tayo sa vlog. Bigyan din yun. Kumuha ka. Bigyan na natin ah. Ay, nabigyan na nga sila. Kuha na lang daw sila. Sabi ni Tita Adjero. Pwede po yung suman.
Mm.
Nag-request. Eh, syempre. Iri.
Doon po ang suman, no, sa dulo.
Patay na para ma... Patay na yung Spinosaurus. At ano ko ito ng mga Spinosaurus Ministry.
Nagustuhan po nila ang suman.
Madel ito ah, Madel. Ikaw po.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara lang ng una ngayon, kailanman magpasawalang hanggan siya nawa. Amen.
Panginoon, lalo na ng kaluluwa ni Jesus pagkat nanonood sa mundo, ay mangyari pagpatawad mo ang kanyang nagawang kasalanan alang-alang sa walang katapusang awa.
Ayan, katatapos lang po ng padasal at yun po ay hanggang siyam na araw na tuwing hapon po ay ipagdarasal po ang kaluluwa po ni Jojo. At maraming salamat po ulit sa lahat po ng nagpaabot po ng kanilang tulong kay Adjaw, sa lahat po ng mga tumulong at salamat po sa lahat po ng mga nakiramay at nakidilam, nakidalamhati sa pagkawala po ni Jojo.